Guys, dumating na ang aking in-order sa, ano ba yun? Suki. Ano ba yung pangalan na yun? Nandito kaya yung email na yun? Hmm. Ano? Sukli. Sukli from Philippines to you. Ito ba yung pangalan ng store nila? Sukli. Ayan, dumating na ang aking in-order. I-check ko kung kompleto ba lahat. Ayan, para hindi na hindi na kailangan pumunta sa physical store. Tsaka ano din, um, makabawas din ng ano, ng mabibili. Kasi pag pupunta sa physical store, ang daming maano, <laughs> ang daming ma, tawag ito. Ay, nagbilangkad si Kulapia. Ito na ang aking ano to, resibo. Ah, packing slip. Ayan, tignan natin kung kompleto, kompleto. Ayan, inano siya para hindi maano, yung ano, uh, takip sa, at ito yung ano nila, ano yun, parang pakapin, giveaways. Ayan, tignan natin. Okay, itong pork and mushroom. Ilang, ilang order ko ito, pork and mushroom. Nasaan yung ano? Ah, isa lang. O, sige. Yan, pork and mushroom. Tapos yung ano, pansit canton, anim. Ayan, kompleto siya. Anim. Tignan ko kung made in Philippines to. What? What the heck? Why? Bakit product in Thailand? Gusto ko yung ano, nakatatak product of Philippines. Ay, nako. Nakadis- na-disappoint ako. Kala ko, product in Philippines. Kasi ano, parang magkaiba ang lasa nila eh. Yung nakamarka na product in Thailand. Parang magkaiba yung lasa nila sa ano, nakamarka sa likod, product in Philippines. Ayan ang Nova. Dalawa. Ito yung ano, yung stick O. Yan. Kompleto. Stick O. Ano yata yan? Chocolate. Ang ano ko. And then, ito, oh, ilan yung ano ko? Ayan, tatlo. Pure Foods. Ala, tignan ko kung, tignan natin na.
Tignan natin na kasi ano, gusto ko yung product in Philippines. Wala naman tayo doon tayo na ano, nasanay sa atin, di ba? Ano to? Product. Ano to? Oh, ayan, Philippines. Great. Masanay tayong ano, product sa ano, Philippines. Yun ang gusto natin. Nadismaya ako sana, ano. Dismaya ako sa Pancit Canton. Nandiyan na yan. Should be product in Philippines. Yan, Pure Foods yan. Favorite ko yan. At, what? What the heck? See guys? What is going on? It's open! How come it happened? It's open. Alam niyo guys, kung i-ano to sa FedEx, ano to, bubuksan ng FedEx? Hindi eh. Dati nag-order ako sa ibang ano din. Ano, ano bang tawag to? Sophia, ano, Sophia Store Filipino. Na-disappoint din ako kasi open yung wa, ano, isang Pancit Canton open. At nagkalat yung ano niya. Ano to, pumutok? Ay, naku. Ayan oh, open. Tapos tingnan nyo yung ano. Ay, naku, nakaka-disappoint. Ay, nakaka-disappoint ng ganito, di ba? Ilan ang ano to? Anim. Isa. Itong open. One, uh, two, three, four, five, six. Disappointing. Hindi siya excellent yung ano nila, servisyo nila. And what the heck is this? two, four, six, eight, ten, twelve. Ah, tama. Right, right. Ayan, nag-ano ko pang ano ng puto. <laughs> Kasi gusto, gusto, gusto ko mag-ano ng puto. Ay, disappointing.
Ano yun, pumutok? Basta-basta ba yung puputok? Ano yun? For example, nakalagay naman fragile. Kahit fragile, ibabagsak. Ano yun? For example, inano, pumutok yung ano, Piattos. Ano, bukas na bukas. Yung pagka, tapos mag-aano ka pa yung pagkabukas niya. For example, pumutok yun sa loob. Tapos ganito ang pagkabukas, ang laki. Ah. <laughs> Disappointing. <clears throat> Ano to? Ayan, inano ko yung ano, salang. Nakakaano, no? Ano man natin yung ano pa. Ayan, nakaka-disappoint lang ano, kasi open yung isang ano. Open yung ito, ito, Piattos. Tapos kung pumutok, for example, kung pumutok to, yung binagsak yung ano, yung box habang binabiyahe, ganito ba kalaki yung ano, bukas? Ganito talaga, parang ginanon, no? Parang ginanon talaga siya. May naano ako na parang pag pumutok, pero hindi ganito kalaki ang bukas. Um, medyo disappointing lang. Kompleto siya. Pero medyo disappointing yung ano. Ayun. Ito yun sa ano, sa Sukli. Ayan, iano ko sila, i-email ko sila na ano. Na medyo disappointing yung ano, delivery. Bukas na yung isang Piattos. Yan, paborito ko yung Piattos. Yung cheese flavor potato crisp. Crisp. Ayan, so yun lang ang aking ano, ma-share sa aking in-order sa Sukli. Medyo disappointing lang. Saka ito, na-disappoint ako. Akala ko, ano, made in Philippines. Philippine, Philippine lemon flavor. Bakit nakatatak? Product of Thailand. Ano ba ito? Ay, ay, ay.